Ako si Ernesto, ngayon ay 49 years old, taga Tarlac. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong 1999. 26 na taon na ang nakalipas, pero sariwa pa rin sa isip ko. Noong panahong yon, 23 years old pa lang ako at nagtatrabaho bilang magsasaka at kahoy vendor. Isang hapon, pumunta ako sa may maisan sa likod ng bukid para maghanap ng tuyong kahoy na pwedeng gawing panggatong. Tahimik ang paligid hanggang sa biglang may marinig akong mahina, parang iyak ng sanggol. Sa una, mahina lang, parang malayo pa. Pero habang naglalakad ako, mas lumalakas ito. Hindi ito iyak ng isang pusang gala o ng kuting. Malinaw na malinaw, iyak ng sanggol. Pero ang tanong ko sa sarili, sino naman ang mag-iiwan ng bata sa gitna ng maisan? Alas 5 ng hapon? Sinundan ko ang tunog hanggang sa makarating ako sa parte ng maisan na halos natatakpan na ng damo at tuyong mais. Doon ko nakita isang maliit na kumot na kulay puti, gumagalaw-galaw, at mula roon nanggagaling ang iyak. Napalunok ako. Inangat ko ng dahan-dahan ang kumot. Sanggol nga, pero kakaiba. Mas maputla sa normal. Parang wala halos dugo sa mukha. Malalaki ang mata, masyadong itim, at tila may ngiti sa labi kahit umiiyak. Kinilabutan ako. Baka anak ng kapitbahay. Pero wala namang balita na may nawawalang bata sa amin. Habang buhat-buhat ko, unti-unting tumigil sa pag-iyak ang sanggol. Pero napansin kong biglang lumamig ang kamay at paa nito. Nang sumilip ako sa mukha niya, nagulat ako. Nakanganga na ito at kita ko ang maliliit pero matatalas na ngipin.
Walang sabi-sabi, kinagat nito ang braso ko. Napasigaw ako sa sakit. Mabilis ko itong ibinato sa lupa. Pero paglingon ko, wala na ang bata. Nagsimula nang magdilim at narinig kong muli ang iyak. Pero ngayon, nasa iba't ibang parte ng maisan. Palipat-lipat. Tumakbo ako pauwi. Pero para bang humahaba ang dinadaanan ko. Ang bawat sigaw ng sanggol ay mas lumalapit. Nang sa wakas ay makita ko ang kalsada, halos lumundag ako palabas ng maisan. Umuwi akong hingal na hingal at namumutla. Pagdating sa bahay, nakita ako ng lola ko, si Lola Sabel. Nang makita niya ang kagat sa braso ko, bigla siyang nanlumo. Sabi niya, "Noy, tiyanak yan. Nilalang yan ng masasamang espiritu mula sa mga batang namatay nang hindi nabinyagan." Kinilabutan ako lalo. Binilaan ako ni Lola na huwag nang dumaan sa maisang iyon, lalo na kapag papalubog na ang araw. Sabi niya, kapag sumagot ka sa iyak, kukunin ka o lalamunin ng laman hanggang sa wala nang matira. Binigyan niya ako ng rosaryo at pinagdasal ng orasyon para proteksyon. Isang linggo ang lumipas, pero isang gabi habang pauwi mula sa bayan, narinig ko ulit ang iyak. Pero ngayon, mula sa gilid ng daan, malapit sa mismong maisan, huminto ako. Tahimik ang paligid, pero malinaw ang tinig.
Tay, tulungan mo po ako.
Hindi na ako nagdalawang isip. Tumakbo ako ng tumakbo hanggang makarating sa bahay. Ngunit bago ako makapasok, narinig ko mula sa di kalayuan ang hagikhik ng bata.
Matinis, nakakatindig balahibo, at dahan-dahang naglalaho sa hangin. 26 na taon na ang lumipas mula nang mangyari sa akin sa may maisan. Pero hanggang ngayon, tuwing dumadaan ako sa lugar na yon, ramdam ko pa rin ang lamig sa batok ko. Minsan, sa gabi, habang nakahiga, para bang may naririnig pa rin akong kaluskos sa labas ng bintana. Kasunod ang mahina at pamilyar na iyak ng sanggol. Hindi na ako lumalapit dahil alam ko naghihintay lang siya na sagutin ko ulit. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.